Hello, good Thursday everyone. For today's video is ay magluluto tayo ng pork dinuguan na natin guys. Yung laman yung ginamit natin pang dinuguan, yung kasim part guys. Na mag-iwa-iwa na tayo at maggisa ng kanyang sahog. Gisa-gisa muna tayo ng kanyang mga sahog, sibuyas, bawang, saka yan guys. Ito yung nagbo-brown na yung ating, lumambot ng ating mga ingredients. Pinatong na natin yung ating pork laman guys. Yan, yung kasim part. Yan, nakaiwa-iwa ng maliit for dinuguan style. Yan guys. Yan, halu-haluin lang natin, na halu-haluin. Yan. Yan, additional tayo ng patis guys para pampakapit ng lasa, pampaalat ng ating pork laman. Yan. Yan. Halu-haluin lang, halu-haluin. Yan, para ma-mix ng maayos. Guys, pag nagustuhan nyo ang video guys, huwag kalimutan pag-like and share and comment para malaman nyo saan nakakarating ang ating pork dinuguan. Yan guys. Yan, usually na ginagawa natin sa pork dinuguan. Yan. Additional tayo ng paminta para dagdag bango. Yan. Halu-haluin natin uli. <clears throat> Yan. Mix na mix natin hanggang ma brown brown ng ating pork guys. Yan. Yan, nag-additional tayo ng tanglad para pampadagdag bango guys. Yan. Additional tayo ng toyo para magkaroon ng brown brown yung kanyang kulay. <clears throat> Yan, mga 3 kutsara nilagay natin na toyo guys. Halo-haloin lang na halo-haloin. Yan, sa mga mahilig magluluto, pakipanood lang nyo para may kunting alam kayo kung paano lulutuin ang ating pork dinuguan. Yan. Halo-haloin lang natin, halo-haloin hanggang ma-mix yung toyo sa ating laman ng baboy. Halo-haloin lang, takpan muna natin guys para Yan, makanda din natin dugo guys. Tapos may lemongrass, may tanglad na tayo dyan. Ang tanglad dyan ay purpose natin ilamas natin sa kanyang dugo at saka bago salain, bago i-apply sa atin laman na ginisa-gisa guys. Yan, yan. Tabi muna natin, ihanda lang natin. Tapos hanggang gisa-gisahin muna natin hanggang ma-mix ng maayos yung ating pork laman. Tapos <clears throat> hayaan na muna natin na lumambot ang laman guys bago natin ilagay yung dugo. Para tiyak natin na malambot ang ating laman ng pork dinuguan. Yan. Alalayan na natin ng apoy muna, na hayaan na muna natin hanggang tansyahin natin na lumambot yung after ng ilang minuto guys, lumambot yung ating pork, in-apply natin yung dugo. Yan. Pero nakadalawang sala tayo ng dugo guys para tiyak natin na walang buo-buo na makasama. Saka yan, bang na-apply na natin, bago natin apply, halo-haloin lang natin para hindi bumuo rin yung dugo, para namin smooth pagkalapot niya guys. Yan. Yun ang pag-technique sa pag lagay ng dugo sa dinuguan guys para hindi bumuo yung dugo. Kailangan halo-haloin ng bahagya na hanggang maluto yung dugo para tiyak na mapino siya na kumakapit sa ating laman ng baboy guys. Yan. Yan. Okay na siya guys. <clears throat> Halu-haluin lang natin at saka apoy natin ay alalay lang. Yan, mamaya natin medyo lalakasan pagka ilulutuin na natin talaga yung kanyang dugo. Yan. Yan, nag-additional tayo ng sili green guys. Yan, sili haba. Para dagdag rin ng pabango ng ating pork dinuguan. Yan. Yan, kunting kuwan na lang yan guys ay maluluto ng ating, maglakas-lakas muna tayo ng apoy dyan para mabilis na maluto yung dugo natin in-apply guys. Yan. Yan, yan ang itsura ng ating dinuguan guys. Yan, medyo malapot na, sticky na. Yan, ready to serve na siya guys. Yan. Yan ang sekreto ng pagluto ng pork dinuguan. Okay. Okay guys, thank you and good luck.